Naglabas ng saloobin ang veteranong showbiz columnist na si Cristy Fermin hinggil sa isinampang kasong cyber libel laban sa kanya ng mag-asawang sina Sharon Cuneta at Kiko Pangilinan. Para sa mga hindi aware, nitong Biyernes, May ten, dumulog sa Makati Prosecutor's Office ang mag-asawa para isumite ang kanilang sworn affidavit kaugnay sa cyber libel case laban sa kolumnista. Naghayag ng kanyang saloobin si Nanay Cristy sa kanyang radio program na Cristy Ferminute. Sabi ng kolumnista, sana raw ay huwag magalit ang kanyang mga taga-suporta sa mag-asawang Sharon at Kiko sa kabila ng paghahain nito ng kaso laban sa kanya. Ani Cristy, huwag kayong magalit kay Sharon Cuneta, kanina, ang dami kong nababasa, galit na galit kay Megastar at kay dating Senador Kiko Pangilinan. Wala pa po tayong hawak na impormasyon, malalaman natin yan kapag nabasa na po namin ng aming abogado, yun lamang po yun, tanggalin po natin sa ating isip yung galit, yung hatred, kasama po talaga yan sa laban. Giit pa niya, ang mahalaga ay alam niya ang katotohanan. Bagamat idinaan niya sa biro, tila may laman ang naging pahayag niya tungkol sa sunod-sunod na demandang kanyang natatanggap. Pero ang ano, ha, pataas ng pataas ang level, tumataas ang level ng mga demandahan, from Sarah Lahbati to Bea Alonzo, Sharon Cuneta na ang kasunod, sino po kaya ang susunod, si Julia Roberts na, hirit ni Cristy. Sa kabila raw nito ay naiintindihan raw niya kung saan nanggagaling ang mga personalidad na nagsampa ng kaso laban sa kanya pero nagtatrabaho lang naman daw siya. Basta naiintindihan natin ito, yan po ay kasama sa ating trabaho bilang mamamahayag, sabi ko nga sa mga anak ko, mahiya kayo kapag ako ay idinemanda sa pagnanakaw, mahiya kayo kapag ako'y idinemanda at kinasuhan tungkol sa trafficking. Kapag ako ay nagbugaw at kung ano-ano pa, yun ang dapat nating ikahiya. Pero yung ganito, cyber libel, libel cases, kasama po ito sa teritoryo ng pagiging mamamahayag natin, at nauunawaan po natin kung saan sila nanggagaling at nagmumula, kung paano dapat din nilang unawain kung ano ang aming trabaho, yun lang po yun, you don't shoot the messenger, sabi pa ni Cristy. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba, huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Pwede mo din i-share ang video na ito, salamat!